Alasa, alasa, alasan yung magagising na si Gadwin. Kape lang, almusal, pero kaya na agad din. Habang iba'y tulog pa, siya may plano na. Hindi kailangan ng yabang, gawa ang puhunan niya. Kay T G D M, may mga araw na parang walang silbi, pero pag sinipagan mo, may bunga lagi. Huwag lang tatamad-tamad kahit maliit ang hakbang lang, mahalaga ay dire-diretso. Huwag kang aatras man, kantahin J G.
Sipag lang gadwinpogi, huwag kang hinto.
J G, kahit pawis na tuloy pa rin ang sigaw ng puso.
Basta't may pangarap kahit ganon kahirap,
ang tagumpay ay di malayo, sipag ang gagawin pogi ko. May mga taong magsasabi, wala yan, maliit lang, pero hindi nila alam, doon nagsisimula ang bituin niya. Pag marunong ka maghintay, marunong ka magsikap, babalik din lahat ng pagod na papagsukat. Maghintay din. Hindi kailangan malaman para maging dakila, basta't may disiplina, hindi puro salita. Kay Gadwinpogi, saludo ang masa. Haligi ng sipag, astig na inspirasyon, pre, di ba? M, huwag mong sukatin ang tao sa ganda ng sapatos, sukatin mo sa lalim ng tiyaga. Sa bawat lakad niya, boss, kasi sa dulo ng pagod, may dangal, may saya. Kaya kung pagod ka na, isipin mo si Gadwin, sige laban pa.
Ay na J G, sipag lang gadwinpogi, huwag kang hinto.
J G, kahit pawis na tuloy pa rin ang sigaw ng puso.
Basta't may payag kahit ganon kahirap,
ang tagumpay ay tuwing malayo, sipag lang gagawin pogi.
Oh, yeah!
Kasipagan ang tunay na anyo ng gwapo.
Alasa,
Alasa, alasan yung magagising na si Gadwin. Kape lang, almusal, pero kaya na agad din. Habang iba'y tulog pa, siya may plano na. Hindi kailangan ng yabang, gawa ang puhunan niya. Kay T G D M, may mga araw na parang walang silbi, pero pag sinipagan mo, may bunga lagi. Huwag lang tatamad-tamad kahit maliit ang hakbang lang, mahalaga ay dire-diretso. Huwag kang aatras man, kantahin J G.
Sipag lang gadwinpogi, huwag kang hinto.
J G, kahit pawis na tuloy pa rin ang sigaw ng puso.
Basta't may pangarap kahit ganon kahirap,
ang tagumpay ay di malayo, sipag ang gagawin pogi ko. May mga taong magsasabi, wala yan, maliit lang, pero hindi nila alam, doon nagsisimula ang bituin niya. Pag marunong ka maghintay, marunong ka magsikap, babalik din lahat ng pagod mo papagsukat. Maghintay din. Hindi kailangan malaman para maging dakila, basta't may disiplina, hindi puro salita. Kay Gadwinpogi, saludo ang masa. Haligi ng sipag, astig na inspirasyon, pre, di ba?
M, huwag mong sukatin ang tao sa ganda ng sapatos. Sukatin mo sa lalim ng tiyaga sa bawat lakad niya, boss. Kasi sa dulo ng pagod, may dangal, may saya. Kaya kung pagod ka na, isipin mo sikapin, sige laban pa.
Ay na J G, sipag lang gadwinpogi, huwag kang hinto.
J G, kahit pawis na tuloy pa rin ang sigaw ng puso.
Basta't may pangarap kahit ganon kahirap,
ang tagumpay ay tuwing malayo. Sipag ng gadwinpogi.
Oh, yeah!
Kasipagan ang tunay na anyo ng gwapo. Alasa, Alasan. Alasan yung magagising na si Gadwin. Kape lang, almusal pero kaya na agad din. Habang iba'y tulog pa, siya may plano na. Hindi kailangan ng yabang, gawa ang puhunan niya. May J G may mga araw na parang walang silbi, pero pag sinipagan mo, may bunga lagi. Huwag lang tatamad-tamad kahit maliit ang hakbang lang, mahalaga ay dire-diretso. Huwag kang aatras man, kantahin J G.
Sipag lang gadwinpogi, huwag kang hinto.
J G, kahit pawis na tuloy pa rin ang sigaw ng puso.
Basta't may pangarap kahit ganon kahirap,
ang tagumpay ay di malayo. Sipag ang gagawin pogi.
Walis, walis. Tos, tos. Tubig. Dito, os lang. Eh,
May mga taong magsasabi, wala yan, maliit lang, pero hindi nila alam, doon nagsisimula ang bituin down. Pag marunong kang maghintay, marunong kang magsikap, babalik din lahat ng pagod, doble papagsukat. Mahintay din. Hindi kailangan malaman para maging dakila, basta may disiplina, hindi puro salita. Kay gadwinpogi, saludo ang masa. Haligi ng sipag, astig na inspirasyon, pre, diba? M, huwag mong sukatin ang tao sa ganda ng sapatos. Sukatin mo sa lalim ng tiyaga sa bawat lakad niya, boss. Kasi sa dulo ng pagod, may dangal, may saya. Kaya kung pagod ka na, isipin mo sikapin, sige laban pa.
Ay na J G, sipag lang gadwinpogi, huwag kang hinto.
J G, kahit pawis na tuloy pa rin ang sigaw ng puso.
Basta't may pangarap kahit ganon kahirap,
ang tagumpay ay tuwing malayo. Sipag ng gadwinpogi.
Oh, yeah!
Kasipagan ang tunay na anyo ng gwapo.
Alasa,
Alasan. Alasan yung magagising na si Gadwin. Kape lang, almusal pero kaya na agad din. Habang iba'y tulog pa, siya may plano na. Hindi kailangan ng yabang, gawa ang puhunan niya. May J G may mga araw na parang walang silbi, pero pag sinipagan mo, may bunga lagi. Huwag lang tatamad-tamad kahit maliit ang hakbang lang, mahalaga ay dire-diretso. Huwag kang aatras man, kantahin J G.
Sipag lang gadwinpogi, huwag kang hinto.
J G, kahit pawis na tuloy pa rin ang sigaw ng puso.
Basta't may pangarap kahit Ganon kahirap.
Ang tagumpay ay di malayo, sipag ang gagawin pogi ko. May mga taong magsasabi, wala yan, maliit lang, pero hindi nila alam, doon nagsisimula ang bituin daw. Pag marunong kang maghintay, marunong kang magsikap, babalik din lahat ng pagod, doble papagsukat. Maghintay din. Hindi kailangan malaman para maging dakila, basta't may disiplina, hindi puro salita. Kay gagawin pogi, saludo ang masa, haligi ng sipag, astig na inspirasyon, pre, di ba? M, huwag mong sukatin ang tao sa ganda ng sapatos, sukatin mo sa lalim ng tiyaga. Sa bawat lakad niya, boss, kasi sa dulo ng pagod, may dangal, may saya. Kaya kung pagod ka na, isipin mo sikapin, sige laban pa.
Ay na J G, sipag lang gadwinpogi, huwag kang hinto.
J G, kahit pawis na tuloy pa rin ang sigaw ng puso.
Basta't may payag kahit ganon kahirap.
Ang tagumpay ay tuwing malayo, sipag ng gagawin pogi.
Oh, yeah!
Sipagan ang tunay na anyo ng gwapo. Alasa, alasa, alasa yung magagising na si Gadwin. Kape lang almusal pero kaya na agad din. Habang iba'y tulog pa, siya may plano na. Hindi kailangan ng yabang, gawa ang puhunan niya. May J G, may mga araw na parang walang silbi, pero pag sinipagan mo, may bunga lagi. Huwag lang tatamad-tamad kahit maliit ang hakbang lang, mahalaga ay dire-diretso. Huwag kang aatras man, kantahin J G.
Sipag lang gadwinpogi, huwag kang hinto.
J G, kahit pawis na tuloy pa rin ang sigaw ng puso.
Basta't may pangarap kahit ganon kahirap.
Ang tagumpay ay di malayo, sipag ang gagawin pogi ko. May mga taong magsasabi, wala yan, maliit lang, pero hindi nila alam, doon nagsisimula ang bituin daw. Pag marunong kang maghintay, marunong kang magsikap, babalik din lahat ng pagod, doble papagsukat. Maghintay din. Hindi kailangan malaman para maging dakila, basta't may disiplina, hindi puro salita. Kay gagawin pogi, saludo ang masa, haligi ng sipag, astig na inspirasyon, pre, di ba? M, huwag mong sukatin ang tao sa ganda ng sapatos, sukatin mo sa lalim ng tiyaga. Sa bawat lakad niya, boss, kasi sa dulo ng pagod, may dangal, may saya. Kaya kung pagod ka na, isipin mo sikapin, sige laban pa.
Ay na J G, sipag lang gadwinpogi, huwag kang hinto.
J G, kahit pawis na tuloy pa rin ang sigaw ng puso.
Basta't may payag kahit ganon kahirap.
Ang tagumpay ay tuwing malayo, sipag ng gagawin pogi.
Oh, yeah!
Kasipagan ang tunay na anyo ng gwapo.
Alasa.
Alasay. Alasan yung magagising na si Gadwin. Kape lang, almusal pero kaya na agad din. Habang di pa'y tulog pa, siya may plano na. Hindi kailangan ng yabang, gawa ang puhunan niya. May J D may mga araw na parang walang silbi, pero pag sinipagan mo, may bunga lagi. Huwag lang tatamad-tamad kahit maliit ang hakbang lang, mahalaga ay dire-diretso. Huwag kang aatras man, kantahin J G.
Sipag lang, gadwinpogi, huwag kang hinto.
J G, kahit pawis na tuloy pa rin ang sigaw ng puso.
Basta't may pangarap kahit ganong kahirap,
Ang tagumpay ay di malayo, sipag ang gagawin pogi ko. May mga taong magsasabi, wala yan, maliit lang, pero hindi nila alam, doon nagsisimula ang bituin niya. Pag marunong kang maghintay, marunong kang magsikap, babalik din lahat ng pagod, doble papagsukat. Maghintay din. Hindi kailangan malaman para maging dakila, basta't may disiplina, hindi puro salita. Kay Gadwinpogi, saludo ang masa. Haligi ng sipag, astig na inspirasyon, pre, di ba? M, huwag mong sukatin ang tao sa ganda ng sapatos, sukatin mo sa lalim ng tiyaga sa bawat lakad niya, boss. Kasi sa dulo ng pagod, may dangal, may saya. Kaya kung pagod ka na, isipin mo si Gadwin, sige laban pa.
Ay na J G, sipag lang, gadwinpogi, huwag kang hinto.
J G, kahit pawis na tuloy pa rin ang sigaw ng puso.
Basta't may pangarap kahit ganon kahirap,
Ang tagumpay ay tuwing malayo, sipag lang gagawin pogi.
Oh, yeah!
Kasipagan ang tunay na anyo ng gwapo.
Alasa.
Alasay. Alasan yung magagising na si Gadwin. Kape lang, almusal pero kaya na agad din. Habang iba'y tulog pa, siya may plano na. Hindi kailangan ng yabang, gawa ang puhunan niya. May J D may mga araw na parang walang silbi, pero pag sinipagan mo, may bunga lagi. Huwag lang tatamad-tamad kahit maliit ang hakbang lang, mahalaga ay dire-diretso. Huwag kang aatras man, kantahin J G.
Sipag lang, gadwinpogi, huwag kang hinto.
J G, kahit pawis na tuloy pa rin ang sigaw ng puso.
Basta't may pangarap kahit ganon kahirap,
Ang tagumpay ay di malayo, sipag ang gagawin pogi ko.
May mga taong magsasabi, wala yan, maliit lang, pero hindi nila alam, doon nagsisimula ang bituin daw. Pag marunong kang maghintay, marunong kang magsikap, babalik din lahat ng pagod, doble papagsukat. Maghintay din. Hindi kailangan malaman para maging dakila, basta't may disiplina, hindi puro salita. Kay Gadwin Pogi, saludo ang masa. Haligi ng sipag, astig na inspirasyon, pre, di ba? M, huwag mong sukatin ang tao sa ganda ng sapatos, sukatin mo sa lalim ng tiyaga sa bawat lakad niya, boss. Kasi sa dulo ng pagod, may dangal, may saya. Kaya kung pagod ka na, isipin mo sikapin, sige laban pa.
Ay na J G, sipag lang gadwin pogi, huwag kang hinto.
J G, kahit pawis na tuloy pa rin ang sigaw ng puso.
Basta't may payag, kahit ganon kahirap,
ang tagumpay ay tuwing malayo. Sipag ng gagawin pogi.
Oh, yeah!
Kasipagan ang tunay na anyo ng gwapo.
Alasa
Alasa Alasa nung magagising na si Gadwin. Kape lang almusal pero kaya na agad din. Habang iba'y tulog pa, siya may plano na. Hindi kailangan ng yabang, gawa ang puhunan niya. May J G may mga araw na parang walang silbi, pero pag sinipagan mo, may bunga lagi. Huwag lang tatamad-tamad kahit maliit ang hakbang lang, mahalaga ay dire-diretso. Huwag kang aatras man, kantahin J G,
sipag lang gadwin pogi, huwag kang hinto.
J G, kahit pawis na tuloy pa rin ang sigaw ng puso.
Basta't may pangarap, kahit ganon kahirap,
ang tagumpay ay di malayo. Sipag ang gagawin pogi.
Ako init.
May mga taong magsasabi, wala yan, maliit lang, pero hindi nila alam, doon nagsisimula ang bituin daw. Pag marunong kang maghintay, marunong kang magsikap, babalik din lahat ng pagod, doble papagsukat. Maghintay din. Hindi kailangan malaman para maging dakila, basta't may disiplina, hindi puro salita. Kay Gadwin Pogi, saludo ang masa. Haligi ng sipag, astig na inspirasyon, pre, di ba? M, huwag mong sukatin ang tao sa ganda ng sapatos, sukatin mo sa lalim ng tiyaga sa bawat lakad niya, boss. Kasi sa dulo ng pagod, may dangal, may saya. Kaya kung pagod ka na, isipin mo sikapin, sige laban pa.
Ay na J G, sipag lang gadwin pogi, huwag kang hinto.
J G, kahit pawis na tuloy pa rin ang sigaw ng puso.
Basta't may payag, kahit ganon kahirap,
ang tagumpay ay tuwing malayo. Sipag ng gagawin pogi.
Oh, yeah!
Bagal ng tunay na anyo ng gwapo. Alasa, Alasan Alasan yung magagising na si Gadwin. Kape lang almusal pero kaya na agad din. Habang iba'y tulog pa, siya may plano na. Hindi kailangan ng yabang, gawa ang puhunan niya. May J G may mga araw na parang walang silbi, pero pag sinipagan mo, may bunga lagi. Huwag lang tatamad-tamad kahit maliit ang hakbang lang, mahalaga ay dire-diretso. Huwag kang aatras man, kantahin J G.
Sipag lang gadwinpogi, huwag kang hinto.
J G, kahit pawis na tuloy pa rin ang sigaw ng puso.
Basta't may pangarap kahit ganon kahirap,
Ang tagumpay ay di malayo, sipag ang gagawin pogi. May mga tao magsasabi, wala yan, maliit lang, pero hindi nila alam, doon nagsisimula ang bituin niya. Pag marunong ka maghintay, marunong ka magsikap, babalik din lahat ng pagod, doble papagsukat. Maghintay G din. Hindi kailangan malaman para maging dakila, basta't may disiplina, hindi puro salita. Kay Gadwinpogi, saludo ang masa. Haligi ng sipag, astig na inspirasyon, pre, di ba? M, huwag mong sukatin ang tao sa ganda ng sapatos, sukatin mo sa lalim ng tiyaga. Sa bawat lakad niya, boss, kasi sa dulo ng pagod may dangal, may saya. Kaya kung pagod ka na, isipin mo si Gavin, sige laban pa.
Ay na J G, sipag lang gadwinpogi, huwag kang hinto.
J G, kahit pawis na tuloy pa rin ang sigaw ng puso.
Basta't may pangarap kahit ganon kahirap,
Ang tagumpay ay tuwing malayo, sipag ng gagawin pogi.
Oh, yeah!
Sipagan ang tunay na anyo ng gwapo.
Alasa,
Alasan Alasan yung magagising na si Gadwin. Kape lang almusal pero kaya na agad din. Habang iba'y tulog pa, siya may plano na. Hindi kailangan ng yabang, gawa ang puhunan niya. May J G may mga araw na parang walang silbi, pero pag sinipagan mo, may bunga lagi. Huwag lang tatamad-tamad kahit maliit ang hakbang lang, mahalaga ay dire-diretso. Huwag kang aatras man, kantahin J G.
Sipag lang gadwinpogi, huwag kang hinto.
J G, kahit pawis na tuloy pa rin ang sigaw ng puso.
Basta't may pangarap kahit ganon kahirap,
Ang tagumpay ay di malayo, sipag ang gagawin pogi.
May mga taong magsasabi, wala yan, maliit lang, pero hindi nila alam, doon nagsisimula ang bituin daw. Pag marunong ka maghintay, marunong ka magsikap, babalik din lahat ng pagod, doble papagsukat. Maghintay, hindi din. Hindi kailangan malaman para maging dakila, basta't may disiplina, hindi puro salita. Kay Gadwinpogi, saludo ang masa. Haligi ng sipag, astig na inspirasyon, pre, diba? M, huwag mong sukatin ang tao sa ganda ng sapatos. Sukatin mo sa lalim ng tiyaga sa bawat lakad niya, boss. Kasi sa dulo ng pagod, may dangal, may saya. Kaya kung pagod ka na, isipin mo, sikapin, sige laban pa.
Ay na J G, sipag lang gadwinpogi, huwag kang hinto.
J G, kahit pawis na tuloy pa rin ang sigaw ng puso.
Basta't may payag kahit ganon kahirap,
ang tagumpay ay tuwing malayo. Sipag lang gadwinpogi.
Oh, yeah!
Kasipagan ang tunay na anyo ng gwapo. Alasa, alasa, alasa nung magagising na si Gadwin. Kanta ng almusal pero kaya na agad din. Habang di pa'y tulog pa, siya may plano na. Hindi kailangan ng yabang, gawa ang puhunan niya. May J G, may mga araw na parang walang silbi, pero pag sinipagan mo, may bunga lagi. Huwag lang tatamad-tamad kahit maliit ang hakbang lang, mahalaga ay dire-diretso. Huwag kang aatras man, kantahin J G.
Sipag lang gadwinpogi, huwag kang hinto.
J G, kahit pawis na tuloy pa rin ang sigaw ng puso.
Basta't may pangarap kahit ganon kahirap,
ang tagumpay ay di malayo. Sipag ang gagawin pogi ko. May mga taong magsasabi, wala yan, maliit lang, pero hindi nila alam, doon nagsisimula ang bituin daw. Pag marunong ka maghintay, marunong ka magsikap, babalik din lahat ng pagod, doble papagsukat. Maghintay, hindi din. Hindi kailangan malaman para maging dakila, basta't may
Ano ba yun? Lupa ba yun? Yung nasa ilalim?
Ha?
disiplina, hindi puro
Lupa?
Opo.
salita. Kay Gadwinpogi, saludo ang masa.
Ba, sa, sa semento.
Haligi ng sipag, astig na inspirasyon, pre, diba?
Papantayin po.
M, huwag mong sukatin ang tao sa ganda ng sapatos. Sukatin mo sa lalim ng tiyaga sa bawat lakad niya, boss. Kasi sa dulo ng pagod, may dangal, may saya. Kaya kung pagod ka na, isipin mo, sikapin, sige laban pa.
Ay na J G, sipag lang gadwinpogi, huwag kang hinto.
J G, kahit pawis na tuloy pa rin ang sigaw ng puso.
Basta't may payag kahit ganon kahirap,
ang tagumpay ay tuwing malayo. Sipag lang gadwinpogi.
Oh, yeah!
Kasipagan ang tunay na anyo ng gwapo.
Ako si Sipag lang, Gadwinpogi. Sarap.
Biglang-bigla na lang ang bagong ex nandun na. Tinanong ko muna siya kung may asawa na siya. Sabi niya wala, puso ko'y biglang natuwa. At nasabi ko,
Ang ahas nga ba na ito ang dahilan ng mga lindol sa Pilipinas?
This is why Japan always has the Godzilla movies, because they are close to Japan. When they come out, that's more than likely where they're gonna go. They're gonna call it an attack. There's his cheek around to the side of his mouth, and he goes right through here.
Mga kaibigan, kung hindi ka mahilig sa mga ganitong klaseng bagay, ay mabuti pang skip mo na to dahil hindi para sa'yo ang videong ito. Pero para sa iba dyan na bukas ang isip o open-minded sa lahat ng kwentong kababalaghan at hiwaga, ay makinig kayo sa mga susunod ko pang sasabihin. Alam nyo ba na may isang kwento na matatagpuan sa halos lahat ng kultura mula sa iba't ibang bansa patungkol sa isang higanteng kalahating ahas at kalahating dragon na pinaniniwalaang namamalagi sa kailaliman ng dagat at nag-aantay lang ng tiyempo para umatake? Dito nga sa Pilipinas ay meron tayong sariling bersyon nito, walang iba kundi ang kwento ni Bakunawa na di umano ay kumain sa anim na buwan meron ang ating planeta noon hanggang sa isa na lamang ang natira at sinasabing pagkatapos noon ay nagtago ito sa ilalim ng dagat at hindi na nagpakita.
Ang kwentong ito ay nagmula sa Visayan folklore na may kanya-kanya ring bersyon sa Tagalog, Kapampangan at Mindanaoan groups. Ngayon, may ilang conspiracy theories ang ikinukonekta ang napakalumang kwentong ito sa mga nangyayaring lindol ngayon sa Pilipinas. Ayon kay Detas Universe, isang eksperto patungkol sa usaping ito, ang ahas raw na ito ay tinatawag na Naga Serpent. Ayon sa kanyang ginagawang pag-aaral dito, ay nagsisimula na raw kasing gumising at gumalaw muli yung nasabing nilalang. Nag-umpisa raw itong magparamdam noong March eleven, two thousand eleven sa northeastern coast ng Japan na siyang nagresulta sa nine point zero magnitude na lindol at tsunami na may taas na thirty meters na itinuturing bilang isa sa pinakamalalang trahedya sa ating kasaysayan. Ayon dito ay nanggaling daw yung Naga Serpent sa kailaliman ng syudad ng Nagasaki at kung titignan ay isa sila sa mga hindi masyadong naapektuhan dun sa trahedya nung taon na yun. Muli niya itong ikinonekta sa naganap naman na six point nine magnitude na lindol sa probinsya ng Cebu at ayon muli sa kanya, nanggaling naman daw yung Naga Serpent sa Naga City, Cebu na hindi rin kalayuan sa epicenter nung lindol. At gaya ng sa Nagasaki noong two thousand eleven, ang Naga City ay hindi rin gaanong naapektuhan sa nangyaring trahedya. Ayon naman sa ilan pang kwento, ay hindi lang daw iisa ang Naga Serpent na to, kundi marami sila at sabay-sabay silang gumagalaw ngayon sa ilalim ng karagatan. At sa ngayon nga ay patuloy pa rin nakakaranas ng lindol ang ating bansa mula sa iba't ibang lugar kung saan ngayon lang araw October nine sa ganap na ten thirty ng umaga ay nagkaroon ng four point four magnitude na lindol sa Pugo, La Union at ito ay naramdaman hanggang sa Baguio, San Fernando, Nueva Ecija, Dagupan, Lingayen at Urdaneta. Sa Cebu naman ay patuloy pa rin silang nakakaramdam ng aftershocks at ngayon nga ay nasa mahigit sampung libong aftershocks na ang nararanasan nila. Isa rin ang bagay na to sa ikinakatakot ng ilang mga teorista na baka raw posibleng ito ang magdulot sa binabantayan nga nating The Big One. Inuulit ko mga kaibigan, hindi ko ginawa ang kwentong to bagkus napakaluma na ng urban legend na to na higit pang mas nauna kaysa sa Biblia at matatagpuan sa halos lahat ng kultura sa ating mundo. Ito ay akin lang pinagsama-sama at ibinahagi sa inyo at wala ring ebidensyang magpapatunay sa kwentong ating napag-usapan. Kung iisipin nga naman ay tunog imposible ang bagay na to, ngunit sa kabilang banda ay pakatandaan na marami talagang bagay sa ating paligid ang mahirap ipaliwanag at mistulang isang hiwaga pa rin sa ating lahat hanggang ngayon.